So okay no, napakaayos yung mga paglalagay ko sa mga wire dito sa panel board natin. And then itong main breaker naman natin, napakaayos yung clamp niya. Nakita niya sobrang tibay sapagkat naka-clamp ito. Yung bawat wire natin is may clamp. So napakatibay kapag ganitong klase pag-i-install ng ating breaker. So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, itong panel board ng aking bahay. And then yung breaker naman ay nandun sa kabila. Ngayon is magtatap na tayo from breaker to panel board para ito ay ready to use na para sa mga function dito sa aking bahay. So okay no, ito yung breaker ko na pansamantala kong ginamit. Dito lang muna ako nagtatap sa breaker. Ngayon, from breaker papuntang panel board ko dito is itatap na natin. Ito ay 6 branches. Ngayon, ito yung mga breaker na itatap ko. Itong 60 pang main natin, 30, dalawang 20 at saka isang 15. So kulang ito ng isa, saka ko na ipalod yung isa pag gamitin ko na sapagkat medyo nasushort yung pambili natin ng mga breaker. So ngayon, itong mga wire is nakaabang na. Yung wire na ginamit ko is number 6. THHN yung wire na ginamit ko papunta dun sa breaker ko. Ito, automatic na nakaabang na itong mga wire natin during ko ito binuhusan itong flooring na ito. So itong breaker na ginamit ko dito is 60 amperes kasi yung wire na ginamit ko is number 6 from pedestal papuntang breaker natin. And then number 6 yung wire na ginamit ko papuntang panel board natin doon. Kailangan yung breaker na gagamitin natin is magmamatch sila sa wire na gagamitin natin. Yung ginamit ko na wire is number 6. And then yung breaker natin, gumamit tayo ng 60 amperes para match yung wire natin at saka itong breaker natin. Hindi pwede na 60 yung breaker natin and then yung ginamit natin na wire is 8. Kasi iinit yung wire natin. Kailangan match sila. Kung 8 yung ginamit mo, gumamit ka ng breaker na 40 amperes. So ngayon, number 6 yung wire na ginamit ko, 60 yung amperahe na ginamit ko. So ngayon ay itatap ko na itong wire papunta dun sa panel board ng aking bahay.
So sa pagtatap natin, uunahin natin itong panel board. Saka na yung breaker natin para safety tayo, baka makuryente pa tayo kapag ka mauna yung breaker na itatap natin. So dito tayo mag-umpisa, and then kapag tapos na ito, yung breaker na naman. Oh, napakahirap kapag malalaki yung mga wire. So okay no, tapos ko nang na-install itong 5 breaker. So kulang ng isa dito. And then yung main breaker ko dito ko inilagay sa ibaba. Kasi kapag dito ko ilagay sa itaas, mahirapan tayo magbaluktot ng wire. So dito ko inilagay sa baba yung main breaker natin. Ngayon, itatap na natin dun sa main breaker natin, from pedestal natin. Ayun, nakita nyo to. Itong wire ko. Nilagyan ko ng clamp. Ito clamp. Para lalo siyang humigpit. Gaya dun sa itaas. May clamp yan. Para hindi siya luluwang. Kumbaga higpit na higpit kasi dalawa yung nagdadala ng tibay, clamp at saka bolt. So lalo siyang matibay at hindi siya gumalaw-galaw. Gaya nito. Naka-clamp to. Para lalong matibay yung wire natin kapag ka naitap na natin dito. Sa ngayon ay itatap ko na. So okay no, ito yung ground natin. Yung color white na from pedestal natin, and then yung kulay black naman to panel board natin. So ngayon binutasan ko itong board ng ating breaker para dito natin ilalagay yung ground natin. Dito. Kaya binutasan ko itong board ng ating breaker. And then itong wire ng ating ground is lalagyan ko din ng clamp na ganito. So may clamp ito. Pasok natin. Tapos higpitan natin ito.
So okay na nakita nyo kung paano ko ikinabit itong wire na sobrang tibay. So nakita nyo to, naka-clamp itong wire. And then yung ground naman natin, napakaayos yung lagay niya. So tapos ko nang naikabit dito. And then puntahan natin yung panel board natin. So okay no. Ito na yung panel board natin. So 5 breaker lang yung nilagay ko. Kulang pa ng isa. Saka ko na ito lalagyan ng breaker kapag gagamitin ko na kasi short tayo. And then ito na naman, naglagay ako ng saksakan dito para kapag gumamit ako ng current is dito ko lang isasaksak yung drill or grinder na gagamitin ko. So ito, nakakonect siya dito sa gitna ko lang inilagay. And then itong isang wire naman, yung kapitbahay namin na nagkukunik dun sa kabilang area. So ngayon ay ititest natin kung ito ba ay na-install natin ng maayos or kung ito ba ay gagana. So ngayon ay i-on natin yung breaker. Okay. And then punta tayo sa panel board. Yung main breaker natin dito ko inilagay sa baba kasi napakahirap kapag dito ko ilagay or doon. So dito ko inilagay sa baba para hindi masyado tayong mahirapan sa pag kukunik ng wire sapagkat napakahirap i-connect yung wire kasi matitigas, kasi malaki at napakatigas. Ngayon, i-on natin yung main breaker natin sa panel board. And then, itong saksakan na to is i-on natin and then i-try natin. Okay, no? So ngayon ay ititest natin gamit itong drill natin kung ito ba ay gumana. Okay, no? So okay na, napakaayos at natis na natin na itong tinap ko na mga breaker dito sa panel board ko ay gumagana na.